Ito ang lechon sa bundok na nagkakahalaga ng 299 pesos pag unli buffet.
299 pesos para ka lang nagipamiesta or nagipag-birthday. Kami ang kauna-unahang unli buffet dito sa Arayat.
Welcome dito sa isang bahay sa Arayat, Pampanga para tikman ang isa sa pinakasulit at pinakamurang unli buffet. Up to sawa ang lechon, menudo, sisig at marami pang ibang putahe.
Siguro may kita naman kami doon kahit pampasweldo lang sa mga tao. Para bang nagluto ako ng napakarami tapos nag-invite ako ng mga kaibigan para nagsalo-salo kami sa isang lamesa.
Bahay po ito. Ito po yung pwesto ng kwarto. Tapos pag kukuha ka ulit, labas ka dito sa kwarto, punta ka sa sala, nandun po yung mga pagkain na pwedeng pag-refillan. 299 pesos, ituring mong bahay mo ba to? Let's go!
Marami nga nagsasabi sa amin, parang nakikipamiesta lang sila, hindi sila pumunta sa isang restaurant. So parang in-invite sila para makikain sa piyestahan. Yun ang madalas na sinasabi sa amin ng mga regular customer namin dito sa restaurant na to. Parang bang nagluto ako ng napakarami, tapos nag-invite ako ng mga kaibigan o barkada pamilya. Para nagsalo-salo kami sa isang lamesa. Sa halagang 299, matitikman nyo na po yung unli buffet natin na lechon belly. And then meron tayong iba-ibang klaseng putahe ng pagkain. Ako si Angelo Sigua, aka Kabelly. Isa rin pala akong YouTuber, vlogger. Ako yung may-ari ng Kabelly Restaurant dito sa bayan ng Arayat. Kami ang kauna-unahang unli buffet dito sa Arayat. Lechon belly ang specialty namin dahil nung time ng pandemic, diyan kami nakilala sa Bulacan sa lechon belly hanggang sa naiuwi ko dito sa bayan ng Arayat. Yun ang madalas in-order sa amin ng mga client namin sa catering. Parating nandun yan eh, hindi nawawala. Sa araw-araw na ginagawa namin sa lechon belly yan, minamarinate natin yan, asin, konting toyo, paminta, bawang, leeks, may konting rosemary para may dagdag aroma po. Tapos saka na namin itatali, isasalang na natin sa lechonan natin. Inaabot siya ng 4 to 5 hours bago natin talaga anguin. So kailangan luto-luto po yung belly natin, yung malambot na yung loob para satisfy na may mga client natin. Yan, 299 pesos lang. Siguro marami nagtataka sa inyo mga kabs na kung paano kumikita tong restaurant na to. Usually, pag grupo kayo kasi, tapos may mga bata and senior na hindi naman ganun kalakasan kumain yun, doon kami nakakabawi. Siguro may kita naman kami doon kahit pampasweldo lang sa mga tao at konting pantabi namin mag-asawa para sa mga pamilya namin. Doon ko nakikita na may chance na Kumita kami ng volume pag marami yung customer namin. Bukas kami every Friday, Saturday and Sunday. Aabutan nyo dyan, meron tayong 7 putahe kasama ni lechon belly. So every week, nagpapalit kami ng menu. Conforme pag may mga nagre-request na mga customer natin. So gusto namin ibalik yung ganto. So binabalik namin. Pero every week po kami nagpapalit ng menu. Katulad ngayon, meron tayong paksiw na lechon belly, meron tayong fried chicken, Shanghai, menudo, laing. Yan, specialty, laing kasi parating tinatanong ng mga customer, meron ba laing? Kaya parati kami meron laing. Sisig, meron din tayong sisig, tapos may konting dessert tayo na nakaapag doon. Yan, meron din pansit. Ang belly nga pala natin, hanggang sa magsawa ka. So yung belly namin, hindi siya nakabuffet. Upon request, pag gusto niyo mag-refill, tapos dadalhin po table by table sa inyo. So dalawang klase ang belly natin. Meron tayong regular flavor, saka spicy flavor. Lahat ng mga sinabi kong dishes na yon sa halagang 299 pesos, kasama na po yun, wala na po kayong babayaran. Yung restaurant namin, yun yung bahay namin eh. Lumang bahay ng family ko. So although nawala na si tatay, sabi ko sa mga kapatid ko, gagawin ko na lang restaurant para magkaroon ng trabaho yung mga pamangkin ko, mga kapatid ko. Pinarenovate ko. Maganda naman yung kinalabasan ng setup ng bahay ng tatay ko. Tapos may dalawang kwarto doon na marami nga nagsasabi, bakit hindi ko daw tanggalin yung division. Para sa akin kasi hindi pa pwedeng tanggalin yan dahil yun ang iniwan ng mga magulang namin sa akin. Konti renovation doon sa kitchen, pinalaki ko. Tapos nandun na rin yung buffet. Seating capacity doon, 50 person. Sa mga gustong magnegosyo, maliit man yan o malaki. So lahat naman tayo ay dadaan sa step by step ka nga nila. Kailangan sa umpisa, medyo matumal muna yan eh, wala pa yan. Pag nainip ka ron sa part na yon at bumitaw ka, so ikaw na yung talo doon. So kailangan idiretso mo hanggat may naniniwala sa'yo na may kumakain pa, ayan, tuloy mo lang hanggang sa makuha mo yung goal mo kung nasaan na ka. So ayan mga kabs, pwede nyo po kami bisitahin dito sa Kabelly Restaurant, dito sa Barangay Purok 3, San Juan Baño, Arayat, Pampanga. So nasa Google Map po kami. Sa bagay, makarating lang kayo dito sa barangay namin. Pagtanong nyo ang Kabelly, tuturo na po yan. Nagbubukas po kami ng 10 a.m. hanggang 2. Cut off po kami. Tapos balik kami ng 5 hanggang 9 p.m. po yun. Tapos sa mga gustong makapag-swimming din dito sa resort namin, sa maliit na resort namin. So konting usapan lang, mag-add lang tayo ng konti doon sa price ng ating buffet. Talaga namang manyaman, Keni.
Malanta ng mga kab!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa Arayat, Pampanga para tumikim ng mga anlihan na naman dahil kasama natin si Camera Woman.
Hi Kabs Nation! Nandito ngayon tayo sa San Juan Baño, dito sa May Arayat at sa restaurant ni Kabelly.
Kung noon ay pumunta tayo kay Ka-Farmer, ngayon naman nandito tayo kay Kabelly.
Dahil lechon belly ang kanyang ino-offer na unlimited for only 299.
Uy, parang promotion yung ginagawa mo.
Hindi ako nag-practice ha, joke lang yun.
Ayun, wala, napasyal lang po talaga kami. Gusto namin tikman to dahil nakikita namin siya sa social media dito sa Pampanga, no? Unli belly siya, pero bukod doon, buffet din naman siya dahil merong iba't ibang klaseng ulam. Akalain mo yun, ang dami.
Actually, binilang ko kanina, 13 dishes.
<laughs> 13?
Pang 14 to, yung dessert.
Tapos yung ulam, hindi siya yung ulam na parang nagtitipid, karne.
Basta-basta. Oo, hindi basta-basta.
<laughs>
Alam mo yung para kang nasa handaan, may binyagan sa labas.
Ayun nga pala.
Oo, may binyagan, may birthday, tapos pagpasok mo sa loob ng bahay mo, nandun nakalatag lahat ng handa.
Sa totoo lang, nasa kwarto kami ng bahay po ngayon. Akala nyo dyan sa background eh, parang ano talaga, pero bahay po ito.
Bahay talaga.
Ito po yung pwesto ng kwarto. Tapos doon sa kabilang kwarto, pwede rin kumain doon. Pero mamaya na natin tackle yan dahil gusto ko malaman ano ang kinuha ni camera woman sa plato niya.
Siyempre, ang paborito kong pansit, lumpiang Shanghai, fish fillet, sisig, meron din akong pork ribs, special na menudo, at ang kanilang bestseller na laing, flavored wing. Siyempre, may dessert din na biko at sinigang soup.
Oh, ang dami ah. Punong-puno ah.
Gutom na gutom na ako.
Pero ito yung sa akin, syempre white rice, tapos kumuha ako ng fish fillet, lumpiang Shanghai, fried chicken, sisig kapampangan, and menudo, tapos yung ribs din, gusto ko matikman yun. Tapos kumuha rin ako ng, kanina pa binabanggit ni Kabelly, laing. Meron din ako sabaw na sinigang. At kumuha nga pala tayo ng belly, pero take note mga kabs, sa disclaimer, bumili kami ng per kilo.
Kilo to.
Kahit naman unli naman sila. Kung bakit kami kumuha ng per kilo, para po sa ating palabas.
Kasi kapag unli, syempre limited lang yung ibibigay nila kung ano lang yung kaya mong ubusin. Pero pwede ka mag-refill kapag gusto mo.
Pero hindi po dahil vlogger-vlogger to. Order po talaga namin.
In order.
Pansinin nyo lahat ng unli lechon namin, kumukuha kami ng malalaking part para sa inyo, per kilo.
Per kilo. Tikman natin yung balat.
Okay, balat. Spicy daw to eh. Ito oh.
Ano bang uunahin yun dito?
Oo, magmalaki tayo. Yung sa'yo yata hindi spicy.
Oh, so ganito kalaki.
Parang hari at reyna.
Mainit pa.
<laughs> Cheers!
Cheers!
Hindi ko alam paano, pero subukan natin. Balat ko muna. Ang laki nun.
Ang laki ako ng subo ko.
Ano ito? Mainit-init pa. Sa laman yung pinakalasa, nararamdaman ko yung marination niya. Parang may mga toyo. Doon mo siya malalasahan.
Sa balat, konting-konti lang eh.
Sa balat, konti lang, minimal.
Konting-konti lang.
Yung mga balat na ganito, konting-konti lang yung alat na binigay, pwede mo isawsaw sa sarsa.
At saka ang lambot.
Ang malambot siya actually, pati laman.
Nung pagkagat ko kanina, ang lutong ng balat, pero ang lambot ng laman. Siyempre, balat pa rin tayo.
Totoo.
Parang chicharon yung tunog.
Oo, kasi pagka lechon talaga yung balat na uuna eh. Tapos doon tayo sa spicy, lagyan natin ng sili.
Di ba? Rinig na rinig ang lutong. Yung cameraman sabi gumanon eh.
Napag-ano yung
Parang nagugutom na din.
cameraman doon, hindi nagre-react eh.
Yan.
Tingnan mo yung plato niya. Tingnan mo yung plato niya. Ubos na! <laughs> Papansin ka na naman ha. Hindi, pag lechon, may sarsa sila dito. Pero mas gusto kong ilabas itong nampre.
Wow! Available yan sa Shopee, Lazada, TikTok.
Ay, naku po, sumama lahat.
Order na.
Tapos, kanina pa hinihintay ito dun sa kabilang table. Buksan na daw natin. <laughs> Ayan po sila. Ayan ha, wala na pong edit out yan. Walang edit out yan. Talagang hinintay nila yan kaya hindi sila makapagpatuloy.
Sausaw.
Naku po, labo-labo na.
Sarap.
<laughs> Kahit ano talaga, tinasawsaw namin dito, pwede.
Ang sarap nung namprik. Sorry ah. Bias ako.
Kahit sa lumpia, pwede mo isawsaw dyan.
<laughs>
Pero ito yung lumpia nila. Pang-catering po ang lutuan nila Kabelly dito. Pwede rin to siguro sa namprik. Gusto ko lang i-show sa inyo na pwede naman kasi ang namprik talaga kahit saan. Yun yung sinasabi nila sa amin eh.
Yung menudo nila kanina nakita ko nagmamantika. Tapos alam mo yung mga laman, yung naghihibla-hibla.
Oo, yun nga eh. Flakes-flakes na eh.
So parang alam mo na eh. Parang menudo ng kahapon, pero yun ang masarap.
Uy, gusto ko yun ah. Mas gusto ko yung hapon.
Para kang nasa piyesta.
Tapos yung laing. Sinasabi ni Kabelly talaga bestseller to eh.
Yan yung sinasabi niya na mainstay. Hindi daw talaga nawawala sa menu. By the way, ang menu dito mga kabs, every Friday, Saturday, Sunday, pare-parehas lang. Pero may mga mainstay. Tas the following week, kamusta yung laing?
Iba na naman. Creamy naman, namis-namis. Nangingibabaw din yung luya na lasa.
Tikman ko. Lagay ko sa kanin. Magkamay na ako.
Walang kakati-kati.
Ang sarap.
Parang kahit ito lang ulam ko ngayon eh. Tsaka yung lechon. Parang lechon laing. Pwede na. Crispy, creamy. Tamis na mantika.
Tikman ko din tong ribs nila. Uy, malambot. Uy. Ang galing. Kasi yung catering service ni Kabelly, na-apply niya sa pag-aano ni buffet. Actually, confident ako. Tinitignan ko pa lang yung pagkain niya. Confident ako na masarap. Knowing na nagki-cater.
Oh, yun nga eh. Yung malaman mo lang na meron silang catering services, noon pa man, eh talagang kabisado nila to. Tapos itong sisig, gusto ko rin tikman. Kasi sa mga catering talaga dito, parang okay yung mga sisig eh. Ang mix nung ano niya eh, parang texture. Tingnan natin. May cartilage din. May taba, may laman. Ang peppery ng lasa. Perfect for sisig.
Parang authentic ang lasa.
Ah, ramdam mo yung kalamansi.
Inihaw pala kasi siya. Kasi parang smoky flavor pagkagat mo ng laman eh.
Meron silang fish fillet.
Hindi ko pa kinakain nga yung fish.
Ayun, ito daw, yung fish fillet daw nila dito, yung fish.
Yung fish na walang buntot.
Ayun, ayun siya. Hindi na ako kumuha sa usawan, pero usually, ano to eh, may sariling sauce to eh.
Meron siya, oo. Yung parang sweet and sour.
Ah, meron ka rin pala. Saan nanggaling?
Nilagay ko kanina.
Pahingi.
<laughs> Cheers!
<laughs> Cheers! Nalaglag pa yung laman. The usual fish fillet, oo.
Alam mo yung sa mga catering services, tas pupunta ka ng handaan, di ba may mga courses yun na parang main course, kunwari may pork, may fish, may chicken, parang ganun eh. Tas may salad, may soup.
Literal ito na para kang nakipag-birthday. Tapos nasa bahay ka lang. Tapos pag kukuha ka ulit, labas ka dito sa kwarto, punta ka sa sala, nandun po yung mga pagkain na pwedeng pag-refillan. Doon kasi kumukuha talaga. Tapos yung mga kinuha namin, ang dami talaga parang karne. Ngayon lang ako nakakita sa tagal ko na nagbablog ah. May unli lechon ka na. Usually pag unli lechon kasi, kay belly pa yan, kay buong baboy pa yan, side dish lang yung mga ano, kasama.
At saka mataas na yung pricing, yung costing ng price niya. Kasi imaginein mo pag may mga lechon na ganyan, tapos ganito kabongga yung ano, so parang mga ranging mga 600, 700, pero ito 299 lang.
Oo.
Tapos parang bahay feels pa, nasa bahay ka lang, pumasok ka sa isang kwarto, pwede ka nang kumain, balik ka pag nagutom ka ulit.
Parang nasa bahay ka lang talaga. Well, hindi na parang. Nasa bahay ka talaga. Ganun yung pagkakagawa.
Yung pansit nila ang sarap din ah. Sorry kasi naset na sa utak ko na talagang masarap.
Kasi alam ko si Kabelly talaga, nagke-catering service siya. So syempre, wala naman siyang parokyano kung walang nasasarapan sa luto niya.
Totoo naman, Bukod sa mura siya, 299, ah.
So yun lang naman yung doon, oo.
Yung mga willing talagang pumunta, Arayat po ito, San Juan Baño.
Madali lang naman hanapin siya. Nasa bungad lang ng San Juan Baño.
Nahirapan lang kami kanina, yung tungkol dun sa, kasi gusto namin i-video yung pagluluto nito eh.
Okey.
Hindi nyo naman kailangan pumunta dun, kami lang yun.
Lechon. At saka
Pero yung ito, itong bahay, dali lang.
maidagdag ko lang, di ba kumain ka dito? Sayang di ko alam eh. Kung alam ko lang na pwedeng mag-swimming dun sa resort ni Kabelly, nagdala sana ako ng bathing suit sana.
Oo nga pala. Wow, bathing suit! <laughs> Natawa po ang production, natawa.
<laughs> Bakit? May problema kayo sa akin? <laughs>
Tignan mo, tignan mo, tignan mo! Huli!
Pansit na naman!
Nako.
<laughs>
<laughs> Ano kinain? <laughs> Ayan na, puro ka pansit, pansit.
Pero yun.
Tsaka galing lang natin kay Lola Helen.
Sabi nga ni Kabelly, pwede kang gumamit ng pool nila dun sa resort nila. Mag-a-add ka na lang. Kasi, oo.
May additional lang.
Halimbawa, o kaya
Magkano hindi ko alam, pero pwede naman daw pag nandito ka na, pag-usapan niyo na lang. Hindi naman yata ganun ka ano.
May pool siya eh. Tas ang relaxing, nasa gitna ng bukid. Di ba?
Oo, panood niyo yung intro, nandun ako kanina eh. <laughs> Background ko yung bundok. Kung pwede na kumain dun ngayon eh, kaso mainit dun eh.
Oo nga, no. Hindi, saka nandito talaga yung buffet area nila eh. Siyempre, ano, hindi na natin malilipat.
Grabe talaga. May fried chicken ka pa. May lechon ka na. Halos hindi pa namin binabalikan to.
Actually, parang ayoko na masyadong pansinin kasi nga, siyempre, lechon belly. Ang gusto kong mag-focus dito, kung paano mo masusulit to.
Kadalasan makikita ko lang to sa mga mall na buffet, yung puro bigating ulam.
Ang anghang nito. Parang chicken, chili chicken wings.
Chili. Grabe.
Cheers, oo.
Okay siya. May cake. Bagay sa mga gusto kong anghang.
Alam mo si Kabelly, natutuwa talaga ako sa kanya. Kasi si Kabelly, lahat ng restaurant na tinayo natin, pinupuntahan niya.
Ay, oo nga.
Kasama niya lahat ng buong staff niya. Kumakain doon. Unannounced yun na, hindi niya sasabihin na, ah, pupunta ako dyan ah.
Nagugulat na ako.
Pupunta ako dyan, kakain kami ng mga ano.
Sinasabi lang sa amin ng mga staff.
Magugulat na lang kami, makikita namin minsan sa CCTV. Andito si Kabelly, kasama po yung mga staff niya. Ang galing. Thank you so much sa suporta niyo sa Team Canlas.
Thank you.
Kaya ngayon, ang way namin of saying thank you is to give back etong video na to. Para
Hindi naman kami nagsisisi dumayo dito. Grabe naman pala talaga. Solid dito. Kung napabanda-banda lang yung Michelin sa Arayat, Pampanga, pwede to eh. Sa totoo lang.
Oo, ah.
Yung lasa, tsaka yung technique nila.
Value for money.
Iba yung klase ng technique nila kasi 5 oras niluluto itong malaking baboy na belly.
Oo.
So, usually kasi, pag in-oven mo yan, 2 to 3 hours. Pero yung the fact na 5 oras to, talagang gusto mo maluto talaga siya sa loob. Gusto mo sumabog talaga yung mga pampalasa mo sa loob. Gusto mo malambot siya sa loob. Kaya pansin mo, lambot eh.
That explains yung kalambutan niya kasi 5 hours. Kasi usually talaga, sabi mo nga, ang belly talaga sa oven, 3 hours lang sobra na yun. Pero, syempre, hindi naman natin sinasabing perfect na yung 3 hours. Pero yun na kasi yung standard na luto talaga ng paglelechon sa oven.
Kahit kami ganun.
Kahit kami ganun. So, itong 5 hours, that explains. Kasi pag tinignan mo, hindi naman siya young pork eh.
Ito kasi yan eh. Pag humiwalay na yung balat dun sa laman, Perfect yun. Malutong talaga yun.
Mm.
Papansin nyo, oh, ang dali oh. Balat, taba, laman, taba. Parang pag yan umangat ng ganyan, malutong yan.
Mm.
Sure ball siya. Parang chicharon sa lutong.
Subo.
Hmm?
Diba?
Gusto niya subo.
Sumegway lang yan para makakuha ulit ng balat.
<laughs> Subo pa. <laughs>
Sinisave ko nga kasi gutom na yun eh.
Kumuha na yan. Huwag ka masyado mag-alala dyan. Busog nga yan eh. Mapapanood niya sa bonus clip. Busog yan. Nauna yan.
Ay, talaga?
Kumukuha pa lang ako. Meron na siyang plato.
Malupit. Ayun, gusto ko lang pasalamatan si Kabelly talaga. Sobrang salamat sa suporta niyo sa Team Canlas ever since day one. Lahat nakikipagkwentuhan talaga siya. Alam mo yung parang, hindi lang yun, yung pagpe-prepare ng ganitong klaseng pagkain.
Nakasikaso.
Kanina nga yung mga kumakain dito, sinasabi niya, sulit talaga. Masarap talaga.
Hindi to ano ha. Hindi to on cam lang ha.
Hindi kami paid dito. <laughs> Hindi kami bayad.
<laughs> Hindi to promotion ha.
Mm.
Gusto namin matikman talaga. At paying customer po kami. Hindi to ano.
Hindi ba obvious na masarap?
Obvious naman. Naubos mo eh.
<laughs>
Hindi ba obvious? Dahil wala ka ng koko? <laughs>
Thank you, Kabs Nation. Batiin niyo naman si Kabs Chess. Malapit na yung birthday niya. Happy birthday, Kabs Chess!
Matagal pa. Matagal pa.
Huwag mo nang kontrahin. Binabati ka na nga eh.
Oh, sige, thank you. Thank you. <laughs> Nagtatampo pa. Hindi naman niya birthday, tatampo pa siya, no?
Batiin niyo naman!
Happy birthday!
Happy birthday, Kabs Jess! Maraming salamat!
Ang saya.
At tayo sa comment section.
<laughs>
Ang dami na naman babati sa kanya na para yung last upload, binabati siya.
Pero mga kabs, thank you po in advance kasi masyadong advance pa talaga. Sa totoo.
Lapit na yun, next week na.
Next week na ba yun?
Yung mga ka-birthday ni Kabs Chess dyan, comment down.
Ay, oo nga, no? Baka may ka-November tayo dyan.
Mm.
Kung November birthday mo, siguro pogi yan.
Talaga?
<laughs> Nanonood na yan. Magko-comment na yan. Magko-comment. Hindi ka November.
Hindi ka November.
Hindi ka November.
Ka.
Yung January kasi mga mabubuting tao.
Ah.
<laughs>
May bawi, may bawi.
January si Tata. Di naman mabuting tao yan. Masama ugali.
Ugali niya.
<laughs> Joke lang, Tata. Shoutout sa'yo. <laughs> Si Tata talaga.
Ayun, nag-enjoy kami. Nag-enjoy ako. Thank you, Kabelly. Nag-enjoy kami sa lahat ng sinanda niyo. Walang tapon ng pagkain dito sa Kabelly, restaurant ni Kabelly.
Tatawagin ko siya kahit gasgas na, kahit magsawa kayo sa word na to, hidden gem to. Alam mo na agad kung ano yung gasgas na word na.
Hindi alam, hindi naman legendary kasi ano eh, nito-nito lang siya, kaka-open lang niya.
Hidden gem to.
So kayong mga Kabs, kung gusto niyo talagang masulit.
Kayong mga kabs, parang pinagalitan mo eh. <laughs> Kayong mga kabs.
Kayong mga Kabs, kung <laughs> gusto niyo talaga ng sulit, tapos may lechon, kay Kabelly na. Contact lang kayo sa page niya.
So again, hindi po ganito ang aasahan nyo ha. Pag pupunta kayo dito, baka magalit kayo kay Kabelly. Order po namin to. Ang totoong sinaserve, mga ganito, chinap na.
Ito yung chop version.
Oh, nakachop na yung totoong order po. Ganun siya.
Oh, saka, syempre, kukunin mo lang kung ano yung kaya mo ubusin dahil may leftover charge dito kay Kabelly.
Oo.
Para hindi sayang yung pagkain.
Anyway, gusto ko nang enjoyin talaga ito eh. Gusto ko kumain ng masarap na masarap na kain.
Kaya, walang sayang na pagkain sa akin ngayong araw na to.
Sa totoo lang.
Wala talagang sayang. Okay na?
Grabe ka, ang bilis mo kumain. Nagkukwento pa yan ha?
Sobrang klase. Good lang. Parang ako nag-birthday sa bahay ng iba.
Mm nga. Sakto pala. Happy birthday.
<laughs> Yan na naman.
<chuckles>
<laughs> Yan, nandito na lang muna, no? Maraming maraming salamat sa inyo na sinamahan nyo kami dito sa Arayat, Pampanga. Hindi man physical, pero at least, kumbaga habang nanonood kayo, parang kasama na rin namin kayo. Kaya pinipilit namin palagi na parang kumpleto yung detalye, kahit magkandaligaw-ligaw na tayo sa gitna ng bukid.
Hindi, naligaw lang tayo sa lutuan. Pero ito kasi, alam naman natin kung saan yung bahay.
Ayun nga. Ay, ito madali lang to. Yung lutuan, huwag niyo na pong anuhin yun. Kami naman ang problema doon na ipakita sa inyo. Sana naipakita naman namin. Sana nag-enjoy kayo.
Hindi pa natikman 'to.
Oh, kumain ka muna ng dessert. Sige, papanoorin ka namin.
Lang.
Papanoorin natin siya.
Outro, hindi, mag-outro ka lang.
<laughs> Commercial! Maraming maraming salamat ulit at sana lahat ay malayo sa sakit dahil uso na naman ang sakit ngayon. So sana lahat ng may sakit ngayon gumaling na agad-agad, no, habang pinapanood to. Maraming maraming salamat, Kabs Nation. Muli po, ako po, si Kabs.
At ako naman, si camera woman na may laman pang bibig at sarap na sarap sa belly ni Kabelly.
Tapos na.
<laughs> Tapos na.
Ayan.
<chuckles>
At ito po ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong <clears throat> tatandaan. <chuckles>
Yun, narinig niyo yun? May pumapasweet dito sa side. Maglagay tayo ng room number 2. Cheers! Totoo nga.
Diba?
Buti hindi ako nag-burp, nakakahiya sa mga Kabs, no? Pero dito kay Kabelly, talaga namang manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out mga Kabs!
Bye!
Salamat!
Station, may mga tinga-tinga pa ako.
Uy, subukan nyo to ha.
<chuckles>
Totoo to. Promise. Pigil na pigil nga ako eh, pero gusto ko na kumain eh.
Ako hindi ako nagpigil. <chuckles>
Bahala na kayo kung sino magtatakip niya. Basta ito eh, kakain na ako. Saan kaya itatapat nung nagkakamera yun para matapos na? Pili kayo. Ako, ayan na, kumain na. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo yan. Nauna pa sa amin. Hindi pa kami kumakain. Grabe. Game? Rolling? Sige, ganyan lang talaga.
Ay, ang ganda lang pala.
Ganyan lang talaga.
Sige, go.
Ah, wait lang. Ay, bidadan, bidadan. Commercial.
Ads. <laughs> Rolling to ah.
<laughs> Rolling na.
Game. 3, 2, 1, go.
<laughs> Masyado kang tutok. Layo ka muna. 299 pesos, ituring mong bahay mo ba to? Let's go! Rolling, B-roll na lang natin yan. Pasalubong daw, Mrs. ni Kabelly, oh. Thank you, Kabelly, ah.
Thank you po.
Ano tong mga to? Mushroom. Original pala from Bulacan, no? Thank you, Kabelly.
Thank you po.
Kita niyo po yung unang tumikim.
Kape ka na.
Sa food crawl. Inunahan si Jumbo, oh. Unahan na natin si Jumbo sa pagkakataon to, no?
Ano lasa?
Oh, sige na, huwag ka na mahiya. Oh. Ayan, wala pa.
Ay, ako ba?
<laughs> Oh, nangingi pa ng kape. Ayan.
Buti pa kayo, okay na.
<laughs> Uy, sakit. Ang sakit. So, ito yung binlog namin na bahay na restaurant. Ayan, bahay na restaurant. Oh. Ayan sila Kabelly. Si Mrs. Kabelly. Ay, may dumadaan pa. Oh. <laughs> Uli. Ayan. At Mr. and Mrs. Kabelly. <laughs> Ayan. At sa mga kabs natin na napanood to hanggang dulo, si Kabelly ay merong YouTube channel na pwede nyo rin pasyalan dahil nag-vlog rin siya ng behind the scenes. Hindi po ito, hindi yan. Sa food crawl yan. <laughs> Ayan, nag-vlog sila doon.
Thank you.
Merong Kabelly channel sa YouTube. Ayan. At meron din Billy Jumbo sa YouTube. Oh.
Kadami.
Ay, ang bait. <laughs> Ang bait. Meron na naman pabaon si Kabelly. Oh. Kanina nagbigay ng pasalubong. Galing daw kay Missy. Salamat po doon sa pasalubong. Pero bakit meron na naman? Ay, ang ganda dito, Kabelly.
Ito po, parang
Oh. May ano, may mga kalabaw. Talagang nasa ano tayo, malapit sa bundok, probinsya, probinsya, papunta sa bukid, oh.
probinsya, probinsya.
Umextra lang saglit bago yung pasalubong.
Thank you po, sige lang po.
Ay, mga kalabaw, ang dami, oh. Oh.
Okay, so mga Beli, paalis na po ang TeamCanlas. So maraming salamat po.
Uy. Ay, salamat po.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat. Commercial, commercial, commercial.
Sir, thank you, thank you.
Commercial. Ayan.
Thank you po.
Ayan.
Ulitin po. Thank you. Thank you sa pagbisita.
Nagtutukan na po. Nagtutukan na po ng armas sa mga YouTubers dito.
Ay, <laughs>
Thank you, thank you po mga Kabelly. And thank you mga Kabs. Ayan.
thank you mga Kabs.
<laughs> Ay.
Ma'am, thank you. Ma'am,
Totoo po, ang dami niyan.
opo. Dito sir, para sa mga team mo.
Kabelly. Ayan sila. Ayan, ito, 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 ito.
Nakakaya na po.
Hindi kasi birthday kasi ni Caps.
<laughs> Kasi, salamat, salamat.
Thank you po.
Happy birthday, Caps! Happy birthday, Caps Jess!
Happy birthday to you. Happy birthday po.
<laughs>
Ay, sa bagsak. Eh, birthday.
Happy, happy. <laughs> Pinagsak ko. <laughs> Kita kayo sa mga Kabs sa next upload. Maraming maraming salamat ulit. Subscribe kayo kay Kabelly sa YouTube.
Yan, like and subscribe po.
Alright.
Yan, YouTube <laughs> Kabelly.
Ayan. Okay, let's go.
Thank you.
Thank you.
안아주겠니?